Hello guys, kain po tayo. Ito, uh, may ulam po tayo rito na ano, uh, piniritong isda. Tapos may sinabawan po tayong isda na may kalamansi. May mga kalamansi po ito. Sausawan po ito ng pinirito. Uh, bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. Lord, sa gabing ito, Panginoon, pinapasalamatan ko po ang biyayang ito na sa aking harapan. Sana po makapagbigay po ito ng kalakasan sa akin at sa buong pamilya ko po, Panginoon. Lord, basbasan mo po ito, pagpalain at tinataas po namin ito sa inyo, binabalik ang papurit pasasalamat in Jesus' name, Amen. So guys, kain tayo. Ito yung kanin ko, ubusin natin. Ah, parang masarap magkamay. Wow. Mainit pa. Gusto ko yung ulo. Ito, ulo sa atin. Masarap tong isda na to eh. Wow, may talbos. Ito guys, ano po ito? Ah, madalas ko po ito kinakain dati nung may anxiety ako. Yung kasagsagan talaga ng anxiety ko. Kasi gusto ko yung healthy na pagkain. Tapos maraming sabaw. Yan. Parang gusto ko magkamay. Kuha natin sili. Ay, mahilig tayo sa sili. Kainin natin yan. Thank you, Lord. Yan. Kakamay tayo. Ito, kain po. Mm. Itong isda, masarap talaga. Ganitong isda masarap, kaso medyo mahal. Pero masarap. Kain tayo ng preso. Mga ganitong pagkain kinakain ko lagi dati nung may anxiety ako. Kasi healthy. Mm. Kaya ngayon hindi na ako natatakot sa kahit anong pagkain. Kasi in-advise po yan talaga ng doktor na kumain ka ng kumain, hindi yung limitahan mo ang pagkain mo, mas lalo ka manghihina kasi pag gutom ka, doon susumpong yung sintomas ng anxiety. Pero pag busog ka, kaya mong labanan lahat. Ano, kailangan talbos ng kamote.
Hmm? Hmm. Sarap. Sarap kumain, tapos kayo, ang iba, natatakot kumain. Takot ma-high blood. Eh, healthy naman ito. Hmm. Pero nung una, nung anxiety pa ako nung dati, nung bago pa lang, mahirap din ah. Iwas din talaga ako sa ano, pagkain. Namubos. Sili oh. Mm. Ano sabing takot sa pagkain? Basta tama lang. <clears throat> Ang iwasan nyo, yung mga matataba. Yan. Karne ng baboy. Pwede naman, kaso may limitasyon. Kasi, ang sarap. Tapos magdagdag ng kanin. <laughs> Gabi naman. Pero pag malakas ang anxiety mo, mataas yung level ng anxiety mo, mahirapan ka, takot ka nito pag mga ganito. Ubos ang ulo.
Okay, tapos shout out nga po pala sa ano nung nakaraang araw sa parking namin doon sa Pasig, uh, sa may tapat ng City Hall. Nagtataka ako ba't may tumatawag sa akin. Ah, uh, sabi niya, sir, kayo si Kuya Jimz, di ba? Yung sa anxiety? Sabi niya sa akin. Sabi ko, bakit po, sir? Hindi, followers mo ako eh. Napapanood kita lagi eh, since twenty twenty-three pa. Ah, twenty twenty, twenty twenty-two or twenty twenty-three. Yun ang pagkasabi niya. Sabi ko, marami na yatang nakapa, nakakilala sa akin. Anong, nung nag-uusap kami, lumapit siya sa akin. Kamusta ka siya? Hindi lang ako nakapagpa-picture sa inyo, sir, kasi baka napapanood mo ngayon. Hindi lang ako nagkapagpa-picture kasi nagmamadali ako noon. Paalis na ako, di ba? Nakita mo lang ako na, na sasampa na ako sa armor eh, yung minamaniyo ko. Ayan, sir, shoutout po sa inyo. Sana magkita po tayo ulit doon. Ah, may konting katanungan ka lang. Ayun. Sabay ano na. Shoutout po sa inyo, sir. Yung ulo, sarap. Mm. Okay na. Tapos. Thank you.